Upang ikaw ay
Ayan, tirador yan ng manok. Tingin pa sa camera.
alam mo,
Yan.
sambahin lang, dahil mahal kita.
Numero uno, ayan, oh. Katay yan, katay.
Kata yan, oh.
Ang bagay ay aking masasaktan.
Katay.
At dahil mahal kita, handa
Ayan, bagong miyembro.
Pulutan yung pulutan.
akong magpalaya.
Bagong miyembro yan ng ano, ng tambayan sa rock hole.
Kahit katumbas nito'y kasawian, dahil
Ayan, oh, D-Ward.
Wala, tagirap eh, tagirap.
mahal kita, sa'yo lamang liligaya.
Tagirap daw, D-Ward.
At di na muling ibig pa. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya.
Nako, dalawa pa. Kaya ba yan? Kaya ba ubusin yan?
Kahit katumbas nito'y kasawian, dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya.
Dati Appleton eh. Ngayon, D-Ward naman.
Umasenso na.
Masenso na.
Di na muling ibig pa, dahil mahal kita, sa'yo lamang.
Ayos lang, no?
Kahit katumbas nito'y kasawian, dahil mahal
Pupuntahan naman natin nagpapatay ng ano,
Nagkakatay ng manok.
ng, ng manok.
kita, sa'yo lamang liligaya.
Yung tirador ng manok. Ayan ang lugar namin. Talagang parang squatter, no? Ayan ang garden namin, oh. O, di ba? May kangkong. Ayan, ano yan? Ah, yan ang, ano ba yon? Labanus. Tanlad. O, di ba? Ayun, meron dun ano, okra, ano, pechay. Na, mapasok tayo sa bahay. Titingnan natin ang tirador ng, ayun, oh. Ayun, nabalatan na yung isa, oh. Oh. Ayun, oh.
Yun, yun ang gusto ko mat.
Oh, ito, ito, ito.
Boy, naman po yung isa po yung, yung gala eh.
Hmm. Ayan, ayan ang uh, aming, oh, manok.
Ito, manok. Mm, no.
Ay, ayan ang pulis dito, eh. Pulis.
Gusto ng manok.
Ayan, di ba? Ayan ang manok, oh. Tingnan mo.
Namo, member.
Ayun, oh, member.
Member.
Ayan, pulis yan, eh. Hmm. Pinapatay na yan. Ito ang aming munting kwarto. Yan. Sa bahay. Dilim, no? Hmm. Parang squatter nga, ano? Hmm. Labas na tayo. Ah, punta pala tayo ang kubeta. Hmm. Ay, oh, yan, ano, di ba? Ayan ang aming uh, munting C R. Ayan ako.
So, yan ang aming shower.
Yeah. Patay ko nga yung mga braso, gato ko rito.
Kandila. Sa tao.
Pare, binalik, binalik.
Binalik na?
Yo, binalik na.
O, ayan na, ayan na, ayan naman ako.
Malit daw, malit.
Maliit daw, oh.
Uhuli ng malaki-laki.
Ayos lang.
Para saan yung kandila rito?
Hmm.
Ah.
Isipin mo na, nasa Tondo tayo, pare.
Oh, isipin na lang daw, nasa Tondo. Oh, di ba?
Sa kanto, kanto ng Tondo.
Kanto ng Tondo.
Moriones, Moriones.
Moriones daw.
Moriones Street.
Ito, Moriones.
Ah.
Bangkusay yan, sa Bangkusay. Sa Bangkusay lang kami!
Oo, oh, Bangkusay lang daw.
Nasa amin lang kami, sa Bangkusay! Wala ako sa Kema, sa Bangkusay ako.
Bangkusay daw.
Sa Baltasar.
Pero may Diwarts dito. May Appleton din. Punta lang kayo ng Moriones, may Diwarts.
Ayos lang. Ganito ko lang talaga kami pag linggo. Siyempre, maghapong, maghapong trabaho pag Lunes hanggang Sabado.
Ayan, para kay paring Doble. Ayan.
Okay, sign off muna.